KuyaJOCAL Channel. Gaming, entertainment, and also travel.
Sana makita ko na yung pagmumukha mo.
Baliw ka yata eh!
Siguro ano ka? Siguro bungal ka, ano? Or kaya pango.
Ang laswa ng bunganga mo, ha?
Isa sa naging good Samaritan sa akin nung panahon na nangangailangan ako ng tulong.
Oh my God! Wow!
Para sa channel ko. Isa sa nagtumulong sa akin, hindi siya nagdalawang isip kahit hindi pa kami magkakilala, pero tinulungan pa rin niya ako.
Nang sabi mo?
Napaka-joker mo. Nasasabayan po namin yung joke mo dyan, Sir JOCAL. Kaya thank you po sa pagpapatawa sa amin.
Hindi totoo yan.
Tulad natin, mga OFW, dyan lang tayo sumasaya sa mga joker, mga green mind, yan.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Guys, ayan ang pagkakilala ko kay KuyaJOCAL. JOCAL Channel ay isang milyonaryo.
Wow naman! Wow! Wow!
Isa yung milyonaryo, kaya...
Paano masabi?
Masayahin siya, very funny siya, talagang pagka nakasama ka na lahat, everybody happy.
Bola lang yan.
Hindi kita malilimutan, Boss JOCAL. Napakabuti mong tao. Totoo kang tao, boss. Salute sa iyo, boss. Maraming salamat sa iyo, boss.
Mabait, kaso lang matampuhin.
Hindi totoo yan.
Pero matampuhin ka, kuya. Pero malambing. Ayan.
Wow naman! Wow! Wow!
Tayong tao, good vibes. Kaya sa mga napipikon, dapat hindi mapikon kasi talagang palabiro si KuyaJOCAL.
Mga walang disiplina!
Mabait, matulungin, laging nagpaalala sa amin.
Hindi totoo yan.
Sa mga dapat naming gawin. Napakabait na tao si KuyaJOCAL.
Bola lang yan.
Kuya, we love you, Kuya.
Oh my God!
Na love at first sight yan sa akin.
Paano masabi?
Na love at first sight yan sa akin.
Wow naman! Wow! Wow!
Na love at first sight yan sa akin.
Ano ka nasisira, ulo?
Lahat ng mga kalokohan na sa kanya na.
Ang laswa ng bunganga mo, ha?
Sanay inis yan sa akin.
Parang may problema ka.